Kumusta mga kasaliksik? Hindi na bago sa ating kaalaman na ang ating kalikasan ay napupuno ng mga nakakatakot at agresibong mga hayop na kung sakaling mabibigyan ng pagkakataon ay madaling makapapatay kahit pa ng mga tao. Kaya mula sa hayop nakakatakutan mo kaysa sa mga tigre hanggang sa isdang mas nakakatakot pa kaysa sa mga pating ay pag-usapan natin ang sampung agresibong hayop na kinatatakutan ng mga hippopotamus. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten, Indian Gaur. Sa bansang India ay merong isang hayop na sadya namang kinatatakutan ng mga residente. At ito ay ang Indian Gaur na kilala sa pagiging pinakamalaking uri ng wild cattle sa lahat, kung saan maliban sa dambuhalang pangangatawan ng hayop ay sobra rin silang agresibo na nagiging dahilan para hindi nila katakutan kahit pa ang mga tao o ibang mababangis na hayop na lumalapit sa kanila. Dahil sa agresibong pag-uugali ng mga Indian Gaur ay pangkaraniwan na lamang daw makakita na nakakapatay ito ng mga kalabaw at baka sa bukid. Ngunit ang pagiging madalas mapaaway ng mga Indian Gaur din daw ang pinakamalaking dahilan kung bakit nalalapit ng malagay sa peligro ang kanilang populasyon na unti-unting nababawasan sa paglipas ng mga taon. Number nine, Black Rhinoceros. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga rhinoceros ang isa sa pinakamuntikan ng mapahamak na hayop sa kasaysayan kung saan hindi maitatanggi na talaga namang muntik na maubos ang populasyon ng mga hayop na ito na maniwala ka man o sa hindi, ay naging dahilan para maging alisto at matatakotin na ang mga black rhinoceros pagdating sa mga tao, kung saan sa tuwing may lumalapit sa kanila mapamababangis man na hayop o hindi, ay agad na silang magiging agresibo para proteksyonan ang kanilang sarili. At dahil ang hayop na ito ay merong matulis at malaking sungay, ay talaga namang kayang-kaya niyang takutin o di kaya makipag-away pa sa ibang hayop at kahit pa sa mga tao. Number eight, Black-footed Cat. Sigurado ako sa unang kita mo sa hayop na ito na kung tawagin ay Black-footed Cat ay tanging mapapansin mo na lamang ay ang cute nitong itsura na tila ba isang normal na pusa lamang. Pero alam mo ba na mas dapat kang matakot sa kanila kaysa sa mga leon? Ito ay dahil sila ang pinakanamamatay na lahi ng pusa sa ating planeta, kung saan kung ang leon ay merong dalawampung porsyento lamang na posibilidad na magwagi sa pagpatay sa kanilang biktima ay anim na po naman ang sa Black-footed Cat na tatlong beses na mas mataas kumpara sa leon, na nagpapakita lamang kung gaano ka-eksperto ang hayop na ito pagdating sa paghuli ng kanyang mga makakain. Kung kaya't kahit pa mukhang cute at maamo ang mga black-footed cat ay mainam na hindi natin sila lapitan at tangkaing hawakan. Number seven, Koala.
Mataas ang posibilidad na pamilyar ka na sa uri ng hayop na ito na tinatawag na koala, dulot na sadyang popular sila sa mga tao dahil sa kanilang cute na itsura. Pero alam mo ba na mabuting hindi mo silang tangkaing hawakan o kahit palapitan? Ito ay dahil sa madalas nagiging agresibo ang mga koala sa mga taong sa tingin nilang pumapasok sa kanilang teritoryo at nagpaplanong humawak sa kanilang mga anak nang walang pahintulot. Kilala din natin ang mga koala na madalas naninirahan sa matataas na parte ng mga puno. Kung kaya't hindi na tayo dapat magtaka pa kung meron silang mahahaba at matatalim ng mga kuko na hindi lamang nila pwedeng gamitin para umakyat sa mga puno, kundi pati na rin sa kanilang pag-atake na nagpapakita lamang kung bakit hindi magugustuhin galitin ang hayop na ito. Number six. African Buffalo. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na kahit pa sa bansang Afrika, kung saan naninirahan ang karamihan sa mga mababangis na hayop sa ating planeta, ay mas kinatatakutan pa ang mga buffalo kaysa sa mga leon, cheetah at iba pa? Ito ay dahil sa malaking pangangatawan at agresibong pag-uugali ng mga African Buffalo na nagiging dahilan para ang mga nagtatangkang humuli sa kanila ay madali nitong nabubunggo at napapatay pa, kung saan sinasabi na mas madalas pa nga raw makapatay ang hayop na ito kaysa sa ibang mga hayop sa Afrika na talaga namang nagpapakita kung gaano sila kahusay sa pag-atake at pagpatay ng ibang hayop sa kanilang paligid. Hindi lamang ang malaki at matigas na pangangatawan ng African Buffalo ang ginagamit nilang panglaban mula sa mababangis na hayop na kasama nilang naninirahan sa kalikasan, kundi pati na rin ang kanilang mahahaba at matatalim na mga sungay na madaling makatutusok sa sinumang minalas na gumalit sa hayop na ito. Number five. Kangaroo. Alam mo ba na hindi ka dapat na lumapit sa kangaroo ng basta-basta kung ayaw mong makalaban sila sa boxing? Ito ay dahil sa kahit na madalas na umaalis ang mga kangaroo palayo sa tuwing sila ay natatakot, ay posible rin na lumaban sila at makipagsuntukan pa nga sa ibang mga tao, kung saan dapat kang mag-ingat hindi lamang sa malakas na suntok ng hayop na ito, kundi pati na rin sa kanilang paa at mahabang buntot na kung sakaling tumama sa kahit na anong parte ng iyong katawan ay maaaring magdulot ng pagkabali ng iyong buto na sigurado akong hindi magugustuhing maranasan. Malaki din ang katawan ng mga kangaroo na kanilang ginagamit para intimidahin din ang ibang mga hayop na nagpaplanong umatake sa kanila, na kung tutuloy pa rin sa paglapit ay walang takot nilang kakalabanin at papaulanan ng suntok. Number four. Baboy Ramo.
Ang baboy ramo o wild boar ay madalas nating nakikita sa loob ng kagubatan, pero alam mo ba na kung sakaling makasalubong mo ang hayop na ito ay maaaring nalalagay ang iyong kapakanan sa kapahamakan? Ito ay dahil sa sobrang nagiging agresibo ang mga baboy ramo, lalo na sa tuwing nararamdaman nilang may lumalapit sa kanila, na nagiging dahilan para agad silang umatake at mamunggo, na dahil sa kanilang malaki at mabigat na pangangatawan ay madaling makapagdudulot ng peligro kung sakaling mabunggo tayo. Hindi lamang ang agresibong pag-uugali ng mga baboy ramo ang dapat nating katakutan, kundi pati na rin ang posibilidad na nagdadala na pala sila ng sakit na maaaring mapaglagay sa atin sa peligro. Number three. Black Mamba. Sa bansang Afrika matatagpuan ang isa sa pinakapopular at kinatatakutang hayop sa ating planeta. At ito ay ang mga Black Mamba na pinakamahabang makamandag na ahas sa lugar na sadyang kinatatakutan ng mga tao dulot na napakalakas ng kamandag ng ahas na ito, kung saan sapat na ang dalawang patak ng kanilang kamandag para mamatay ang isang tao, lalo na ng isang hippopotamus na nagpapakita lamang kung gaano kalakas ang kamandag nito. Isa rin ang Black Mamba sa pinakamabilis na ahas sa lahat, at dahil meron pa silang kakayanang lumangoy sa tubig ay wala talagang kawala ang sino mang mamalasin na atakihin ng hayop na ito. Number two. Wolverine. Hindi man kalakihan ang sukat ng pangangatawan ng hayop na ito na kung tawagin ay Wolverine, ay dapat pa din tayong maging alisto at mag-ingat mula sa paglapit sa kanila. Lalo na kung makikita natin sila sa kalikasan, dulot na sadyang agresibo at napakatapang ng hayop na ito, na maniwala ka man na sa hindi ay nakikipaglaban at agawan pa sa mga oso at lobo para lamang meron silang makain. Kung saan sa tuwing nakikita nilang may nahuli na ang ibang hayop ay agad na umaatake at nang-aagaw ang mga Wolverine na kahit pa isugal nila ang kanilang buhay ay handa nilang gawin para lamang sa karne na hindi naman sila ang nanghuli, na nagiging dahilan para madaming mga hayop ang magalit at maging agresibo din agad sa tuwing nakikita nila ang mga Wolverine. Number one. Barracuda. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na merong isang uri ng isda sa ating karagatan na mas kinatatakutan pa kaysa sa mga pating? Ito ay ang mga barracuda na kilala sa kanilang pagiging agresibo, kung saan ginagamit nila ang kanilang mabilis na paglangoy at mahabang pangangatawan upang talunin ang ibang mga isda sa tubig. At dahil meron pang matatalim na pangil ang hayop na ito, ay madali lamang nilang napapatay ang kanilang mga ginugustong kainin. Madalang din matakot ang mga barakuda, kung kaya't kahit pa ang mga hayop na merong mas malaking sukat ng pangangatawan sa kanila, ay handa nilang hulihin at atakihin gaya ng mga tao, na nagiging dahilan para madami ng kaso ang lumalabas na meron daw mga taong inaatake ng isdang ito.
At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaibang hayop ang naninirahan sa ating planeta na dapat talaga nating malaman at makilala. Sa dahilan ng hindi natin posibleng gawing basehan ang itsura ng mga nilalang sa kung ano ang kaya nilang gawin sa atin. Kaya para sa iyo, alin sa mga hayop na ito ang pinakatumakot sa iyo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.